Ang paghimas bato ko, kung nagti-treasure hunting ako, kung paano ko malalaman kung stone map ba siya. Una talaga, kabisaduhin natin yung area. Kung ano man yung shape, curve ng lugar. Di basta-bastang pag-analyze. Talagang di mo maintindihan kung ano yung meaning, ibig sabihin kung di mo gagamitan ng pag-compare doon sa tunay na area. Ganun siya. Kagaya nito, masasabi nating nature dahil sa may mga katabing mga tipak na, mga tapyas na ganito. Pero para malaman natin na legit, una-una kinabisado natin yung area at lugar. So kailangan yung lugar na memorya mo at nakunan mo ng degree to compass alignment, pwede mo din siyang kunan dito bawat tapyas. Kagaya ng bundok na ito, maliit na bundok. Kung anong alignment line niya dito, papunta dun sa unahan. Kung halimbawa alignment siya sa south to north, hanapin mo lang yung tapyas o linya kagaya dito at compare mo through area, nakahawid sixty to eighty percent nakahalos pareho. Doon mo makikita, mababase kung saan yung tunay na spot sa pamamagitan ng mga dot. At sa huli na yon, pwedeng gami-, gamitan mo yung human face o animal face, unang paraan or sa ulahin na diskarte para matukoy at malaman mo kung saan. Kaya masasabi natin bawat marka, kahit anong shape, curving o pattern pa na nakikita natin, combination to angle, masosolve natin yan basta di wawala. Compare through area ang marka. At yung lugar, kailangan kabisa-, kabisaduhin yung lugar para mat-, malaman kung saan yung tunay na spot. At sa paghanap ng stone map kagaya nito, pwede natin i-direct to stone map to. Mapa na inukit sa bato. Ginawang mapa yung bato. Nasa coding din yan sa mga, mga mabababaw na pag-iisip na hindi pala alam yung coding, but nag-comment ka pa dito sa YouTube ko kung wala ka pala alam sa code, sign and symbol sa coding, ba't nag-comment ka pa? Hindi mo pala alam kung saan ano yung code, sign and symbol or coding.
Kasi lahat ng basa ko, combination, compare natin to coding. Mayroong mga ibang nagbablog, nagdi-decode, di alam yung coding. Mayroon ding alam, alam nila yung coding, memoryado nilang coding, pero di naman nila alam kung paano i-compare through area, through marker, yung mga coding. Kung ano yung nakasulat doon, yun na talaga dinadirect to digging, direct basag yung bato. Ganun siya mga idol. Ngayon ito, kita natin na parang nature na lang kasi sa malawak na parte na to, tinapyas at ganun lang din kalawak yung bato. At di naman masabi natin na man-made dahil kung ibabase natin dito, di ba? Pero kung ibase natin sa history ng lugar, ay halos mga ilang libong sundalong Hapon ang nagkampo rin dito. Base sa nalaman natin. Kaya pwede natin mababase na to, pwede natin matatawag to na man-made. Lalong-lalo na kung may mga malap kalapit dito na mga stone sign marker na makikita natin. Kaya di mawawala ang ganito. So ngayon, uh, ito na marka. So pwede natin i-combination to human face kung saan yung tunay na travel o direction niya. At pwede din natin isa-isahin, basahin to, bawat line na to, para mahanap natin doon sa namemorya nating lugar. Kung ano yung curving dito, ganun din yung tunay na actual. Makikita at mahanap natin. Ganun siya. So kung gusto ka, gusto mong mahanap direkta kung saan yung tunay na travel o treasure, gamit yung human face or animal face, kung combination nito. Pero kailangan tandaan mo, kung unahin mo gamitin yung human face o animal face kung travel, huwag mo isipin direkta na kung saan doon banda yung spot. Huwag mo isipin direkta na doon na talaga yung tunay na treasure deposit na pinagbaunan. Kundi another next sign lang yon ang tinutukoy. Kasi balik, babalik ka din sa combination. Balik ka din sa sinasabi kong compare to actual area, bawat line, marka o shape, o kung anong hugis ng bato, compare talaga tunay sa tunay na area. Ganun mo siya mababasa at mababasa. Pag matapos mong ma-analyze yung marker na nalaman mong perfect talaga na pareho siya, another second steps ka naman, matukoy mo kagaya nitong dot na to, kung saan nagkurbang kanal na to, ibig sabihin dito banda yung spot. Kaya yung human face, matatawag, masasabi mong doon talaga yung spot niya na tunay na pinagbaunan sa unahan kung natapos mo nang ibase dito sa marka. Ganun siya.